Wala mga gunita na oh.
Isa! Isa! Isa, dalawa! Uno!
Oo.
Isa! Dalawa!
Eh, doon!
Bye, bye, bye! Oh! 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 Yan ang bayad natin sa ano, sa...
Nag-akyat talaga siya dito, no?
Sa anong ano niya? Ay, maglalangoy lang siya.
May balsa.
Sakay na ninyo sa ano.
Sakay ka na lang yan, tay.
Oboy mo na lang sa kanto. Sa balsa. Baka mauntog, baka mauntog dyan na lang sa kanto sa kanto.
Upuin nyo na lang ha. Oh. Yan. May dinaanan kami dito mga ka-vlogger sa bangka. Si Banakon, taga Atimonan. Hiram sa amin ng krudo at naubusan na silang krudo kay galing ito sila ng ano, Parting Bicol. At papunta na kami sa Bahura.
Oh, tulong din.
Wala nang siba doon sa aming payaw, kaya pupunta na kami doon sa Bahura at nandun pa yung aming dalawang angkla sa ano, Bahura. Naka laglag yun. Mga tatlong araw na lang siguro kami dyan, pauwi na.
Eh, kay Kape!
Wala na kaming konsumo.
Isa! Isa! Isa, dalawa! Uno!
Oo.
Isa! Dalawa!
Eh, doon!
Bye, bye, bye! Oh! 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 Yan ang bayad natin sa ano, sa...
Kape.
Ito lang yan. Ay, sampu yung hiram natin.
Wala, binalik na yun?
Wala, binayaran man yun.
Binayaran na yun? Nung binayaran na ako, naghatid na yun ay. Nung nagsakay ako ng Pangulong, nila, dinatid ko yun. Akla, huwag mo ako kaya ako naghatid.
Sa Pangulong. Diyos ka man, uy.
Um,
Ito mo. Pati yung...
Yung, di ba, nag, ate, nagsakay ako, nagkarga ako ng karga sa Pangulong.
Pati yung- yung- may
Sa Ceres. Pinahatid yun, pitong sampung container.
Oo, oh, mali ka na. Ay, wala na.
Hatid yun.
Huli ka na, mali ka na.
Diyan?
Pito.
Ha?
Diyan?
Sampu ang natin.
Yun, magbababa na kami mga ka-vlogger ng isda. Hindi na tayo nakapag-video sa ano, pag-uwi. Pag-uwi namin at ay, lupat ng camera ko. Nasira yung charger ko sa twelve volts kaya hindi na ako nakapag-charge ng battery. Balik kahapon lang kami dumating na ano, hapon. Mga alas singko yata yon. Irish. Irish, Irish.
Tatay na ano.
M J.
Ito mga pare, baka naman mabitawan na yung tangkay na lang ang daladala ng matanda pag-uwi.
M J.
Sabi ko, higpitan na yan, baka naman plastic na lang lapit-lapit ang matanda pag-uwi. O ulam. Ano yan, plastic?
Mamaya tay, meron pa.
Naglangoy lang na siya.
Ya, talagang putol ng buntot.
Yan,
Baka pag ano niya, plastic na lang tuloy yan. <laughs> Dala-dala, tawa naman.
Eh, iahon mo.
alalay, alalay.
Nag-akyat talaga siya dito, no?
Saan ang ano niya? Ay, maglalangoy lang siya.
May balsa.
Sakay na ninyo sa ano.
Yan na lang tay, sa balsa.
Kay ka na lang yan, tay.
Paupoy mo na lang sa kanto.
Dito na lang sa balsa.
Baka mauntog, baka mauntog dyan lang sa kanto sa kanto.
Upuin nyo na lang ha.
Oh. Sa patabi mo, tabi.
May ano dyan ha, may ang tawag ay. Lampas ito, lampas ito, baka mauntog dyan.
Doon sa gilid.
Doon sa gilid ito.
Doon, gilid mo. Oh, doon.
Oh, sige, dito na. Ito, alis yan to.
Alis yan, toy.
Alalahin mo, alalahin mo. Baka mauntog sa ano.
Alalay mo. Eh, pasilong nyo, pasilong. Eh, mabiral na. Mabiral pa yata si tata.
Mura ang pasok ka na eh, kaysa junioran.
Berto. Oh, niya, oh. M J. M J.
Sa ito pa rin, oh. Ha? Labason. Labason, nonoy.
Ako doon na nang makita ko yung may dilawang paliktik.
Ito, nalista na?
Arvin. Oh, basta na, basta nakarating na dyan.
Nalista na ito? Wala.
Saddam.
Tangigi.
Berto. Bertawa.
Nainip na si tatay, oh.
Mang Agos.
Nainip na. Ito na yung
Isa pa lang, isa pa ng lima. Isa pa ang ganso.
huli ni Akla na nabidyohan natin sa Pangganso.
Kaya mo yan dyan, Toy?
Ayan.
Sa.
Wala namang iutos sa inyo doon, basta pag may nakita lang kayo na barko, report nyo lang. Kahit anong barko, pag nakita nyo, pag halimbawa nakita lang, malapit sa inyo, picturean lang, tapos pangalan.
Big pabigay, four five. Ang mga priority doon, kapitan at saka si Rizal. Ha? Hindi. Pwede sa inyo ba inyo mga tatlong series at saka sa kapitan? Eh, buga nga dalawa si Rizal sa kapitan. Kaso dapat ang si Rizal mo, tatanungin din kung ano yung nila, halimbawa, bumaba sila.
Nasa yung dagang buntot.
Sila halimbawa,
Series naman.
Ano yan? Ay, hello. Pwede na yan. Pahaba mo lang kaibigan. Naku, malikot na itong mga lifter na. Fiber.
Grabe, ang tigas na isda ba?
Hindi mo lang magkilo ang isda.
Gan ganda pa tayo, no?
Fiber kasi ay.
Kinta ba?
Ang mapangit lang yung nagaganyan ng mukha ng ilo. Kaya babaw kanina, mataba. Agos. Agos. Ano yun sila? Dalawa na sila.
Paakyat ng ating mga tropang vlogger. Si Paring Don T V at si Art Venture.
Toy, bitaw toy, at hindi makapihit ang bangka. Baka maisi ka. Bitaw nga. Hindi makapihit ang bangka. Inaanod na.
Ba, three sixty ang bago na rin ang camera mo ah. Di talaga basa-basan ang camera ko, natuklap na eh.
Sakay pa ba kayo? Ay.
Eh. Oh, three sixty.
Na pare. Eh, eh ganito mo, Ken.
Oh, ganda oh.
Para nakaharap ka na dun.
Ah.
Ay, kaya pa?
Oh.
Oh,
<laughs>
Yan, tama pa.
Bibidyohan ko, baka malaglag. Sayang din. Baka mag-viral, malaglag, malaglag si Don T V.
<laughs>
Malaglag ka sana. Nakabidyo naman idol. Kunwari, malaglag ka.
Oh. <laughs>
Sir!
Bago to, bago?
Ah.
Bago?
Kay Kaduyo to.
Ah, ano sinaulian mo?
Oo.
Bakit? Hindi niya kursunada?
Wala siyang pera daw eh.
Walang pera yan, mawalan. Video yan. Oh. Tingnan mo dito, wala.
Ah, uh,
Wala.
Papalitan na yan.
Oh, palitan na. Matagal naman ang ano nito.
Tagal na talaga yan, ano?
Dadalawang taon na ito. Nakadalawang camera ka na nga eh.
Oo.
Dalawa rin ako.
Oh, ito isa pala ay simulan nung binili ko ito.
Mauna pambili niya sa akin.
<laughs> Magdadalawang taon na ito sa September.
Oo.
Nakatatlo na ako.
Ang ano ko, ang ano ko.
Tatlo ka na no?
Kasi yung una kong kasi zero seven.
Oh, Hero seven, Hero ten.
Ang GoPro talaga, isang taon lang.
Hero nine na naman.
Ang GoPro isang taon lang talaga.
Ay ito, pangatlo.
Yung sa ko yung limang tingin na, yung pick niya.
Hanggang laot baga may ulam. Naipain pa na nilang iba.
Yun. Yun. Sige, Bluepin. Sa. Ala ka.
Akla.
Ala.
Takla.
Ala. Yun pa lang, luwan. Isa.
Yan talaga, pagbida, pauli-huli.
Wala talaga.
Ilang piraso ng bluepin mo?
Apat.
Lagi nga, apat.
Pangalan, pangalan.
Tama na, tama na muna.
Isa pa. Isa pa, isa pa.
Diyan, dyan, laki.
Isa na lang.
Isa pa daw, Bluepin. Isa pa.
Diyan, dyan ba to?
Bluepin na rin. Oh.
Eh, Chong. Eh, Chong yata.
M J. Jeffrey.
Yun guys, uh, bali may mga kanya-kanyang pangalan yung Lupin. Nahuli. Hindi ko pa narinig yung pangalan ni Parang Edo na.
Dadalawang piraso.
Akla.
Wala, minugit kita talaga ba?
Jeffrey.
Sabi niya, kurintahan.
trenta. Oh, alam ko mga trenta.
May mga parating magambultuhan.
Oh, anong pinya-pinya? Gidala ba? Ha?
Awan.
Ting, oh, ting.
Laki ng tiyan.
Laki yan talaga sa tangginggi.
Buntis yata. Buntis. Aray. Lah, laki oh.
Ay, terbang ipon.
Okay, kanino din to?
Una. Marami tong guys ah.
Loko.
Kayo na.
Loko, ting. Puti kabutlaw na kayo, ting.
Bertax. Wala. Bertax talaga yun yan. Babagsak. Ano kayo ito? Oh. Berto na naman. Aba.
Yan guys, so pang-apat na balsa na yan.
Ito. Dito na, dito.
Yan guys, hindi kinaya, hinila na lang. Sa sobrang liit niya, hinila na lang.
Ay, maigi, iyaw tayo. Oh, magandang pinakamaganda pa dito. Buntot ah. Oh. Dalawa daw.
Ha, pati na katawan.
Silyo.
So, siya na magtanggal ng ulo ah.
Balsamador dati.
<laughs> Balsa mo. Ay, makatihaya oh.
Ano na?
Eh. Sa ito?
Serrano? Sangador?
Galing Jinsan yan. Hindi kaya ano po magkatay ng ano yan.
Oo.
Bigo, galing Jinsan.
Yan, galing Jinsan. Hindi, Jansen. Galing Jansen yan.
Batang bata po yan. Oh.
Ang bata, dami nana.
Ganda niyan.
Marami po ano yan. Kaso na tapos ito. Kabinti.
Oh, ba't mo pinuto bro?
Kaya po yung pinaka-trademark niya.
Pagtuo ka, para isang hugot na lang sana.
Ang trabaho po na yung nagtatanggal ng ulo. Pero maraming paso ng tambutso. Yun oh.
Puro mati yan. Puro mati. Tali ang ano ay.
Ay, sandang kalambot ito.
Aba.
Jackpot ang may-ari ng buntot na yan.
Aba.
May pansigang na may paprito pa.
Sos, jackpot ang mayari.
Panginoon mayari, sino mayari na yan?
Kasi po kasi nagpuputo ng buto.
Ah, kaya pala mahaba ay. May pangsigang na, may pamprito pa. Yan guys, okay na.
Uy, buntot pala nga eh.
Dagdag ito. So, ilagay dito silo pa yun. Yung, yung hindi nakahuli, yun ang magbuka ng ulo. Sige, ilagay.
Oh, bigo.
Kailangan pang
Grabe ang lasa na yan. Idol, nakahuli ka na yan?
Pangalan nito.
Yan yung inabangan ko ay, hindi pa ako nakapag-vlog ng ganyan. Na ako manghuli. Pero nung hindi pa ako vlogger, lagi ako nakahuli niyan. Oh, ngayon, nung nag-vlog na ako, di na ako nakahuli niyan.
Kailangan ng vlog ka, hindi ka na.
Di na. Madalas ako dati nakahuli niyan. Kahuli pa nga ako niyan dati ng sandaanan.
Wala pang ribbon. Bigo.
Ta, puntahan mo gad kay Easy.
Yay.